Ng P C S O regarding do sa multiple winners at uh, mga nangongolekta ng mga
Yung sa multiple uh, winnings, um, medyo believable kasi uh, pwede nga naman yung agent ang nanalo at yun ang maniningil on behalf of the real winners na hindi makapunta for whatever reason doon sa opisina ng P C S O kung saan mang syudad o probinsya. Ang nakakapagtaka lamang uh, para sa akin, paano nalaman ng agent na yon na kung kailan may mananalo ng ganong kalaking halaga, especially uniform yung pinapanalo, two hundred twenty-five thousand eh. At na-concentrate ng particular sa Butuan. At isa pa, bakit five hundred pesos ang taya? Dapat ang regular na taya is ten pesos lang. Ah, hindi, ito, ito yung three digits eh. Three digits. So, ibig sabihin, merong uh, mga tao doon na sumusugal ng five hundred pesos more than sa minimum wage, kung sino man ito, o baka ito investor na parang meron na siyang idea kung ano yung numerong lalabas, kaya tumaya siyang ganun kalaki. And to back it up, eh, consistent yung panalo niya maraming beses every single month. For the, uh, umabot na ata ng ano eh, um, nine million na for more than six months.
twenty twenty-three lang po yung nangyari.
That was only twenty twenty-three. We don't...
How about the previous years? Also interested
Yes, interested tayo. Kasi parang lumilitaw na um, maraming mga multiple winners na uh, nakakapagtaka paano nila na, na nalalaman na kung nyari agent yon, eh, may mananalo ng ganong kalaking pera, two hundred twenty-five in a certain uh, days or certain period of months. Ang may duda rin ako na baka itong mga taong ito na multiple ng multiple winners, eh nakaabang sa L T O, sa, L, sa P C S O, parang sa L T O ba? Sino nanalo dyan? Tapos, akin na, i-discount ko na lang yan. Kapalit nung pera na mas mura. That could also happen.
Sir, what's the danger of that uh, kung yan yung nangyayari?
Eh, siyempre, unang-una, maraming magdududa na sabihin nila, ah, katagal-tagal nung tumatay, hindi ako nanalo, pero yung pala may nanalo. Uh, and then eventually, lalabas, na tulad ng kiniklaim ng P C S O, yun ay claimant. Para sa kanila, sa P C S O, yun ay lang agent, na sinabi ng agent. Eh, hindi dapat. Hindi dapat ganun. Dapat, yung mga tunay na winners, yun ang pupunta sa P C S O, yun ang mag-register at mabibigyan ng T I N number.
Kasi para sa akin, bawat taong nananalo dapat nag-, nabibigyan ng T I N number at siya ay nagbabayad ng buwis. Marami uh, sa mga dokumento ng P C S O na binigay sa amin, walang T I N number. Isinusubmit nila yan sa P C S O without the T I N number. And the corresponding amount na pinanunan, we're not sure kung tama ba yung amount. Kasi meron doon halimbawa, nanalo ng hundred million. Walang T I N number na sinubmit. Hindi na nakalagay doon kung anong klaseng game. Dapat yung kung hundred million halimbawa pinanunan, nakalagay ko yan ba ay six forty-nine, six forty-two o six fifty-five para malaman natin yung corresponding, uh, tax na ibabayad sa P C S O. Dapat may T I N number. Isa din doon yung problema natin sa identity. Hindi identified mag, yung tao, yung tunay na tao, maging yung mismong game na tinayaan.
Ingatan natin at huwag nang sirain pa, pagkat pag kanyang binawi tayo'y mawawala na. Mayroon lang akong
Tama ka. Meron yung duda ko na may namumuhunan. In fact, nabanggit ko kanina, eh, merong incident doon na isang tao namuhunan ng ninety million.
aking pagpanaw sana ay
Three outlets, bawat outlet na isa lang may-ari, nagtaya ng tig, tig thirty, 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 ninety million total.
gitara ko ay aking dadalhin upang sa ulap na lang tayo magkantahan.
At pinanunan niya six hundred million plus. So namuhunan talaga siya. Tumaya siya ng uh, yung system twelve. So parang again, parang sigurado na siya mananalo siya o may nakatimbre sa kanya. Yun ang sinasabi ko nga na bago siya nanalo, eh, tinaasan yung amount ng pot. Uh, I think that was six, was it six fifty-five? Huh? six forty-nine.
Kasabay pa ng election ng D D S kanina. Kaya hindi namin medyo na ano na. Sir, kailan nangyari yun? Yung
Wala ka bang napapansin
What, what date was it? Huh? January sixteenth this year.
mga kapaligiran?
Hindi bawal yon kung tutuusin. Wala naman nakalagay sa ating batas, maging sa ano ng P C S O charter na bawal magtaya ng by the millions. Of course. Pero kanina, maging yung uh, A M L C, sabi niya, there's something irregular na por you tumaya ng ganong kalaki sa yon, sa A M L C side. On the other hand, doon ba yung parang uh, tinayaan mo halos lahat ng numero, nag-invest ka, parang manalo.
So, nung tumaya ka ng ganong kalaking amount to cover yung uh, na pot, na para ma-cover man lahat ng numero, panalo ka, eh baka meron ka ring inside information. O baka sigurado ka, you will not invest that much money. Wala naman sigurong uh, negosyante, kung negosyante mo ito, mag-invest ng ganong kalaki nang hindi siya nabibigyan ng some kind of an assurance na babalik sa kanyang perang yon, one way or the other.
Matitikman.
Exactly, thank you. Kaya nga, uh, sa susunod na hearing, patatawag ko ngayon D I C T and then kukuha din kami ng uh, independent uh, I T. Sa ngayon kasi inaasahan namin D I C T. So, in fairness sa D I C T, they're doing their best na para makatulong din sa investigation na ginagawa namin. Pero ako mag-imbita ng third party na hindi taga-gobyerno na titingnan muna ng husto yung uh, integrity ng P C S O computer from root access, source code, et cetera. And then only after then, maka-come up tayo ng legislation na para maprotektahan talaga yung integrity ng P C S O ng game nang hindi na magkaroon ng pagdududa sa taong bayan. Hanggat, go ahead.
May mga ilog pa kayang lalaluyan.
Um, medyo maaga pa. Although nandun yung pagdududa, and I don't blame the betting public na magkaroon ng duda at tumaas ang kilay, especially yung mga matatagal na tumataya for several years na at uh, libo-libo na ang nagagastos at di pa tumatama. And then here comes people na multiple ang winnings each month. So hindi ko biniblame yung magdududa. So kailangan maalis natin doon sa betting public na loyal bettors ng P C S O, hindi pa nanalo, maalis yung duda nila sa P C S O nang sa gayon tuloy-tuloy pa rin yung kanilang pagtangkilik sa P C S O Lotto. I am not, exactly, I am not one hundred percent convinced. Although there were, uh, questions that were answered. Okay ako doon. Pero may mga katanungan na hindi pa very clear to me. And sa masusunod na hearing, kakalkalin pa rin natin yon. Sa T I N. Yes. Bakit nagsasubmit ang P C S O ng mga panalo ng walang T I N at walang corresponding anong games yon? Kasi magsasubmit sila, o hindi lang yung one hundred million, alam mo, magsasubmit sila fifty million, tapos twenty percent niyan, walang T I N. So, bahala ng P C S O maghanap kung ano yung T I N number. In some cases, walang T I N, eh talagang kukunin ng P C S O yung twenty percent at ilalagay nila doon sa collection daw. Now, okay lang yon, napupunta sa collection, di ba? Come what may, hin-, hindi nabubulsa ng gobyerno at napupunta sa collection. However, ang point doon, eh baka yung nanalo na yon, eh taga P C S O. Or bata-bata ng taga P C S O. Di ba? There's a problem with the identity. At saka dapat yung game. Kasi malay mo baka hindi fifty million pinalo, baka, baka ang pinanalo noon is five hundred million. Oh, eh tapos dineklaran fifty million ang panalo. Dapat five hundred. So doon sa fifty million dineklara niya, twenty percent lang kukunin noon. Eh kung five hundred million, di mas malaki sana. Ano ba ng hundred million? Oh, twenty percent yan, dapat twenty million mapupunta sa B I R. Eh ngayon, yung pala five hundred million tinamaan yan. O dapat, hindi lang twenty, hundred million dapat yung tax na mapupunta sa B I R, which hindi nangyari yon. At saka hindi